Nangihina kayo pag nagmamotor, sir.
Hindi naman, halimbawa mga puto kabuya, pagdating ko ng Lipa, yan, medyo,
Sama pakiramdam niyo.
Lambot na.
oo, tapos mamamahinga naman ako, mamaya.
Ang inyong asawa, ayos na siya.
Ayan.
Sa inyo, madam, ano naramdaman nyo? Ito natin si madam.
Naman, papatingin lang din naman niya ako.
Ah, sige, sige, titingnan natin. Pero si sir nangihina.
Kung meron din.
Nakikita ko kanina, sir. Sabi ko nga, babae kanina. Ay, titingnan natin.
Tapos ang ano to, minsan pag biglang parang biglang matatakot na, nasa parang pagod.
Oo.
Babae.
Ay kako na.
Babae ho eh.
Ah,
Hindi ko
Ilan po no?
baba.
naman sinasabi babae ni sir ha. Baka mapag-awayan niya.
<laughs>
Babae ho ang gumagawa.
Kahit may babae yan. <laughs> Wala akong <coughs>
Joke lang ho ha. <laughs> Sir, pikit lang. Wala sakit sa puso.
Hindi ako lang may iniinom lang ako yan. Pero wala naman sabing sakit sa puso.
Ah, sige ha.
Ah, yung maintenance bang sa blood.
Sa high blood. Pikit lang ho. Tulog lang. Pag sinabi kong gising, gigising ha.
Marisa babae.
Pasok ng buo. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Tanggalin ginawa dito. Tanggalin ginawa dito.
Ay ko.
Abertik, trobino, mabamit, bultare, gutares, gisum. Tanggalin ginawa dito. Tatanggalin mo, tatanggalin mo.
Ah, pinapalala.
Aksum, dioksum. Tatanggalin mo, tatanggalin mo.
Ko, aray.
Ha? Aray. Alam mo, babaeng babae talaga yung gumawa eh.
Matanda po?
Ah, matanda.
Ilan po? Isa lang?
Dalawa nakikita ko eh.
Ah, dalawa.
Tanggal lahat ng ginawa din eh. Tanggal eh. Aray, aray, nako.
Ow! Oh,
Mainit, mainit.
oh.
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Ah!
Mainit!
Aray!
Ito niya, boses matanda din, ano?
Ay.
Boses matanda, mister niyo. Oh?
Ngayon po kung nararamdaman niya, nararamdaman yung ano, yung matanda.
Yung matanda. Kidlat.
Go.
Hindi si daddy mo yung nasasaktan, yung bad spirit. Ah, bad spirit.
Ow!
Finger licking good ka ngayon.
Ow! Ay,
Tanggalin ginawa dito. Gamitin ang kamay. Titigilan to ha. Ha? Nagkakaintindihan? Ha? Nagkakaintindihan tayo? Ha? Nagkakaintindihan tayo? Yawa, yawa, yawa. Nagkakaintindihan tayo. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Ubos, ubos. Jesus, danak, dalam, dayos.
Tinatanggal lang kita ng kapangyarihan at kabal.
Ginagamot naman.
Ah, ah. Ah! Ah.
Yung siya diyang ilom.
Ah! Aray ko! Ah, init.
Mainit!
Ay, naku.
Mainit!
Init na init. Ah!
Mainit ga. Apoy ng Panginoong Yahweh, apoy ng araw, apoy ng impyerno.
Oh.
Paano iinit are? Wala masindi.
Ah, bakit anong pinaano po sa kanya?
Ano raw ang atraso nito? Ba't mo ginagambala? Bakit mo raw ginagambala ito? Ha? Pwede ba raw malaman? Bakit mo ginagambala to? Ha? Inggit galit.
Ay,
Inggit galit. Butas eh. May mga pinatay na to. Butas eh oh. Sirit ang dugo ng tiyan.
ay,
Sa puso naman, pare kay Malatana. Isa. Dalawa. Tatlo. Pag ikay ginilitan ko, patay ka na. Tanggalin mo ginawa mo dyan. Lahat, ubos. Pati sa asawa nito, ha? Ha? Inggit ito, ate.
Hindi ako to.
Okay lang. Inggit!
Ginagamot ito eh, ginagamot.
Inggit nga!
Ginagamot din ito. Para gagaling si daddy.
Inggit nga! Inggit nga!
ah.
Ayos lang naman eh.
Sa amin sa bahay.
Ayos lang.
Hindi, gagaling si daddy. Okay na mama si daddy. Okay na mama si daddy.
Oh, ay! Ah.
Tanggalin lahat ng ginawa dito.
Hmm.
Babalik sa dati to, ha? Ha? Mawawala lula nito, ha? Nagkakaintindihan tayo.
Oh.
May kaluluwa, ate. Hindi ko alam kung sino itong kaluluwa ito. Kaluluwa eh. Halo-halo nang gumawa din eh.
Thank you.
May namatay ng mata.
May namatay siya ka na.
Matanda na hindi umiiyak.
Ah,
Ah. Eh siya, ikay ano, humingi sa tawad sa Diyos, ha? Ha?
opo, nga pala.
Patay ka na ga? Patay ka na?
Ikaw.
Ikaw ay patay na? Hoy! Patay ka na?
Hindi, yung mata.
Hindi pa.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Hindi kay buhay pa. Kaluluwa ka na?
Ah.
Sagot! Hindi pa. Ay, buhay pa rin. Iba pa yung kaluluwa.
Ang mababae ko ba?
Ah, babae, buhay pa rin. May nakita lang ako. Ikaw nagutos doon sa kaluluwa? Ha? Ikaw nagutos doon! Sagot!
Hindi ko pa alam eh.
Papatay na lang kita, lintik ka. Ay baka magkahiwalay na ano. Ay bilisan mo!
Kaya
Wala na ako awa sa inyo. Lahat kayo utasin ko na. Hindi ko na kayo iintayin makamatay ng ibang tao.
Basta nang ulam, nagpakulam, wala na. End of the world na sa inyo. Humingi tayo sa Diyos. Gagawin ko mission ko, Diyos na bahala sa inyo.
Hindi ko matapos.
Bilis, bilis, ako'y naiinip na.
Sakit.
Sobrang tagal. Aswang ka ga? Aswang ka? Aswang ka ga? Sibat. Di, kamay lang eh. Oh. Latigo. Gabay, kuryente here.
Ay.
Natanggal ko lang depensa mo't kapangyarihan.
Aray! Sus ko, init.
Mainit ka? Wala naman eh. Sindihan pa natin. Apoy na naglalagablab. Tutupok sa espiritu, kaluluwa at katawan. Yan ang mainit, ha? Yan ang mainit.
Init.
Ubusin, ubusin ginawa dito. Ayoko may matitira.
Ilang taon na po? Ilang taon po ba?
Tali. Gamitin dalawang kamay. Gamitin dalawang kamay. Wala nang init. Nasa 50s to.
50? 50 po, babae.
50 ho, baba.
Naiinggit po.
Ayan.
Ba't naiinggit?
Ano garo kinaiinggitan mo?
Ay.
Tatanggalin ko matris mo eh.
Babae po ba?
Pikit, pikit. Kagigising brother, pasok. Sino nagsabi sa'yo tumakas, ha? Ha? Diyos ng anihan! Natasan ng Panginoong Yahweh, pumatayin mga mangkukulam sa lupa, paslangin ang masamang espiritu ito sa ngalan niya.
Patay.
Ayun.
Ano po? Yung nangkukulam po.
Pinapatay na natin ang pinapatay ito lahat. Wala na tayo papaligtasin.
Dari na lang.
Natanggal ko pangharang mo't kabal.
Tagal na pinahirapan niya.
Laban.
Aba, tagal na po.
Ba't pinabayaan ninyo?
Hindi kasi nga po. Wala naman kami nakakaaway.
Ay, paano nyo nalaman na
Sa live po.
Pasok sa impyerno.
Lagi siya nanonood.
Sir, balik! Ano ga?
Lagi.
Ano mainit, sir?
Lampas na.
Sabi niyo mainit ang kamay niyo.
Si Daddy.
May tubig kayong dala.
Ay.
Oo nga.
Meron naman din kung wala.
Lampas na. Siguro mga
meron din eh, benta niyang holy water, 50 lang.
Oo, sige, bibili.
Ayan na, tubig. Sige, para kay.
May dasal rin, may basbas na.
Ayun, Daddy. Gamot yun. Gumaling na.
Ay, buhay na buhay ang daddy, oh! Hindi naman ang daddy ang pinatay.
Pakiramdam. Alam mo? Alam mo?
Hmm.
Alam mo?
Alam mo nangyari sa iyo, brother? Hindi.
Yung minsan baby girl naman hindi
Hindi mo alam nangyari.
Hindi na.
Siya inom.
Paano po pinapatay ng papa mo?
Parang aswang eh.
Sabi
Hindi mo alam?
Hindi, hindi aswang yun. Talaga naiinitan lang sa apoy.
hindi niya alam. Ang tawag niya sa papuno yung mata.
Liwanag ng Diyos.
Ano yung pinatay niyo na po?
Gumamit ng aso.
Ayun ay, mga halimbawa, 3 araw bago mamatay, mga ganun. Pag ginawa, hindi balik, pag binalikan, balik lang uli kayo din. Tingnan natin.
Meron po talaga siya.
Meron.
Hindi naman sisigaw yan ang sakit kung wala yan. Kahit anong ipit sa'yo, pag wala kang karga.
Pakiramdam mo yung katawan, brother, kung gumaan.
Iba-iba.
Iba ano? Yung hilo. Meron pa, wala na.
Ano.
Sige, sige.
Mainit.
Okay ka na.